Ni siya sa akoang leader, mga day. Shout out kang Eileen diha. We call her the Digital Duchess of Elites Empire. Unsa may naa, mga day? Nanganak na ba siya? Birthday ba niya? Mga day, dili. Today niya i-release iyang first ever muscle car nga napalit. She is an O F W sa U A E for five years. She is a hairstylist. After doing the business for two months, nakauli na siya balik dire sa Pilipinas for good. And after two years, mga day, nakapalit na siya og Ford Mustang five point zero G T. Mga day, isa ra po siya sa mga tao nga nakakita sa akoang video sa social media. Ingani na akong kinabuhi because she was an avid follower nako. No? Iya jud nasubaybay akong kinabuhi. So mao to siya, na-curious siya, ni-join siya sa negosyo, and here we are. Naa ta sa iyang sports car reveal. So mao na siya, mga day, tan-awon nato ang iyahang sakyanan naa diri. Pak. Mao gini siya ang tela and ribbon I used when I revealed my Corvette. So mo ni siya, mga day, no. Paki-flex anang sakyanan, mga day. So mo na siya taod-taod. Ato na ni siyang ablihon ug ato nang ipakita sa inyo ha. Ato lang siyang hulatan lain sa ako'y mobiras tela. Dili ba akong tag-iya sa sakyanan. So mo na siya, mga day, ato siyang hulatan and I'm very excited. Paki-flex ato mga manang diri, uy. Lahi na mga regaluhan diri, uy. Cheers diha, uy.
Cheers.
Orange.